Nasa kritikal na kalagayan ng isang preso sa Lapu-Lapu City Jail matapos pagsasaksakin ng kasamahang preso. Kinilala ang biktima na si Dennis Dumail, walong taon nang nakakulong dahil sa kasong panggagahasa. Ayon kay Jail Officer one Dennis Balabat, nangyari ang insidente sa hindi bago gawin ang head count ng mga bilanggo. Dagdag pa nito na ang biktima ay isa sa mga pinagkakatiwalaan ng jail facility at ito ang nagbubukas ng entrance at exit gate para sa mga on-duty personnel sa pasilidad. Ngunit nang buksan ng biktima ang gate, biglang lumapit sa biktima ang kinilalang si Darwil Tero at pinagsasaksak si Dumail ng tatlumpung beses sa iba't ibang bahagi ng katawan at kadalasang tinamong sugat nito ay sa tiyan. Base sa inisyal na investigasyon ng kapulisan, selos ang sanhi ng krimen matapos makatanggap ng impormasyon ng sospek na may komunikasyon umano ang biktima sa kanyang live-in partner at hindi na umano ito dumadalaw sa kanya sa kulungan.
Insidente with regards doon sa with reg- before mo conduct og uh, head count ang ato ang incoming uh, this officer, ang, ang biktima si uh, Dennis Dumael nga ang akusado nga si Tukngol na nasi sa atong initial nga investigation uh, investigation sa kuha dito nga naay uh, nagsilos nga nagsilos ang suspect nga di ang uh, Dumael kay asawa niya o live-in partner. Punto nga padalawon ng asawa dili na sa dalaw.
Magsasagawa rin ng karagdagang investigasyon ang Bureau of Jail Management Penology o B J M P seven hinggil sa insidente. Mula Star F M Cebu, Star D J Jam Garnett, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!